Samahan niyo nga akong maglinis ngayong araw na ito. Kaya naman ay halina kayo sa aking bahay. Kung papasukin niyo nga ang aking bahay, abay parang walang nakatira. Dito pa lang yan sa saingan ko, lalo na pag pumasok ka sa loob. Ipinasok ko nga muna tong panggatong at baka umulan. O, di ba? Isang click lang ay malinis na. Ganyan ako kalupit kapag tinatamad, ginagamitan ko na ng magic. Dahil na nga rin inatake ako ng kasipagan, ay idadamay ko na rin tong mga damit. Abay, ilang araw na rin yan dyan at kung may buhay lang yung mga yan ay baka nakiusap na yan sa akin. Dahan-dahan nga lang ang paglalakad ko dahil madulas ang daan. Hindi pa naman kasi tapos yan dahil wala pa kaming budget. Ang importante ay meron kaming natutulugan. Kinuha ko nga lahat ng sinampay at wala akong itinira. Okay lang naman kahit hindi ko kunin dahil may silong naman. Pero tiklop-tiklop din pag may time. Abay, anong iniisip mo dyan? Magtupi ka na te. Parang awa mo na, labanan mo yung katamaran mo. Nagmuni-muni nga muna ako bago ako mag-umpisa sa aking gawain. Sa mga oras nga na to, hindi ko alam kung anong uunahin ko. Abay, palayain niyo naman ako dito at gusto ko makakita ng tao. Puro na lang mga manok kasama ko dito. Pumasok na nga ako dito sa loob at tignan niyo naman ang itsura. O, di ba? Parang walang mga nakatira. Okay lang yan. Ito naman yung rules ko. Rules ng katamaran, syempre. Inumpisahan ko na nga magtupi ng damit at baka abutin pa to ng kinabukasan. At dahil nga simulan ko na, abay tatapusin ko na. Minsan kasi pag pahinto-hinto ang gawain ay tinatamad ka na. Ayoko rin kasing humiga ng may iniisip. Nakaka-stress kung alam nyo lang. Habang nagtutupi nga ako ay may naisip ako. Nakikita nyo ba yung dalawang frame na yan? Yung nasa solo picture, ako yan. Ang ganda ko, di ba? Joke lang yun syempre. O sige, eto, seryoso na talaga. Balak kasi namin dyan maglagay ng bintana. Hindi nga kasi ako pumayag niyan dahil nga sa ilog na ang tanaw niyan. Kaya lang sobrang init at walang pumapasok na hangin. So ayun, nakapag-isip ako na pumayag na lang. Natatakot kasi ako baka makita ko yung kamukha ko. Charis! Hindi ko na talaga alam kung saan patungo tong mga sinasabi ko. Basta ang alam ko lang ay malapit na ako matapos magtiklop. At alam kong wala na naman kayo natutunan sa akin. Kung kayo nga ay nahirapan akong intindihin, ako pa kaya? Bahala na nga kayo kung ano ang pagkakaintindi niyo sa akin. Basta ang importante ay hindi ko naiintindihan ang sarili ko. Inilagay ko na nga ang mga damit sa lagayan kaya naman isinunod ko na ang higaan. Wow! O, di ba? Sa sobrang katamaran ko, minagic ko na naman.